Sa kabila ng paninindigan ni Senador Joseph Victor sa pagkondena sa People's Initiative, umaapila ang mambabatas sa kampo ng kapwa tutol at pabor sa isinusulong na People's Initiative na maghinay-hinay sa batuhan ng mga pananalita dahil nakakaapekto ito sa imahe ng Pilipinas sa international community. Ginawa ni Ejercito ang pahayag matapos sasabihin ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na nasa listahan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA na sangkot sa paggamit ng illegal na droga at tinatawag pa itong bangag. Kanina lamang bago magtungo sa Vietnam si PBBM, binuweltahan niya si dating Pangulong Duterte na aniyay adik sa pag-inom ng fentanyl dahil nga sa 5 hanggang 6 na taon nang iniinom ito ng dating Pangulo na naapekto ng pag-iisip nito kaya nagkakaganyan itong dating Pangulo. Labis na nalulungkot ang senador dahil nagkakaroon na ng declaration ng all-out war ng mga dati magkakaalyado sa politika. Bukod dito, nangangamba si Ejercito dahil apektado na ang mandato ng Senado at Kamara na sa halip na tutukan ang problema sa kinaharap ng bayan tulad ng pagtaas sa presyo ng bilihin, trabaho at pagsasaayos ng mga infrastruktura, natutuon ang usapin nila kung paano paninindigan ang check and balances sa konstitusyon. Naniniwala si Ejercito na matitigil lamang ang kaguluhang ito kung matitigil rin ang isinusulong na People's Initiative ng tanging layunin ang pagpapalawig sa termino ng ilan at hindi para sa kapakanan ng bayan.
Well, unfortunately, umabot na sa ganong ano, no, maagang bangayan, maagang siraan. Matagal naman ang issue yan na binato rin sa kay President Bongbong Marcos. Sabi ng PDEA rin, wala naman sa listahan. Pero sana lang, ano, no, I'm appealing to both sides as well. Tingnan, kung pwede, ano natin, masyado na tayo nagiging all-out war na ito. And this will not be good for the country as a whole. No? Lalong-lalo na sa ating international perception, for investors will definitely be affected. Siyempre, sino ba naman hindi ba kakabahan? Dating presidente, pati yung presidente ngayon. Mga alay sila, nagbabatuhan na. Both houses, both Senate and House are in a squabble right now, in conflict. So, lahat ng ito makaka-apekto sa lahat ng efforts natin. Doon po ako nanggagaling. I really feel frustrated and sad as a legislator kasi ang dami nating hinabol na tingin ko makakatulong. No? Sabi ko nga, yung ibang bills, measures na hindi nga ako nag-hear, halfway tinanggap ko because of my belief in supporting the administration first.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.